Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At andito po tayo ngayon sa bahay nila Janelle at Jovelyn. Kasama po natin si Kalingap Edu. Ayan. Papansin niyo po, andito po sa likod ko yung dati nilang bahay. Ayan, at giniba na po. At nilipat po nila dito. Ayan mga kalingap, at samahan po natin sila ngayon. At pupunta po kami dun sa pinagtatrabaho ng punong lola niya ngayon. Kasi sabi po ay nag-uuling. Ayan, tingnan po natin mga kalingap kung ano po yung kanilang ginagawa sa araw-araw. Mga kalingap, at puntahan po natin sa bundok kung paano po nila nadidiskartehan yung kanilang ginagawa sa araw-araw at ano po yung kung paano po sila kumikita. Ayan, at hindi po palang nagagawa ng basahan ngayon si nanay. Ayan, at yung mga alaga po nila, oh, dami oh. Mga pato. Dami pong pato. Ayan mga kalingap. Ayan mga kalingap po, yung kanilang pato. Hindi po si Kalingap Edu sa likod. Grabe mga kalingap, delikado talaga po dito kasi pag nalalim po ang tubig tulad po ng magdamag na ulan, nung pong merong buhawi o ipo-ipo po na tumama sa daet, yun na po yung pagbaha naman dito kasi magdamag maghapon po ang ulan nun. Grabe. Ayan mga kalingap. Tara po, samahan niyo po kami sa bundok at kami po ay aakyat ng bundok ngayon para po mapuntahan sila nanay kasi wala po dito at nandun daw po sa ulingan. Madalan po natin ng merienda. Bibigyan po natin ng kahit may pang merienda po or bibilan na po ng merienda mga kalingap. Ayan mga kalingap, sila Kalingap Edu at si Romel. Wala po si Melvin. Ayan.
Hello guys, welcome to my vlog.
Let's go. Ayan, mga kalingap, bibili po tayo ng maruya. Tayo ngayon. <clears throat> Dadalan po ng merienda sila nanay.
Kumuha ka na doon ano, yung sa may gilid na ano, na pera, yung mga baryo ba, ganun na tayong baryo, iba mga
Nanay, walang suka yung empanada mo. <laughs> Dapat yan ay may suka.
Doon nga kami mapaano, maano ba tayo?
Maano?
Parte.
Alin?
Saan?
Pinakyaw na ni Kuya po yung bilihin.
What? Gutom yung mga tao doon. Kailangan
Ayan, dinamihan na po ni Kalingap Edu yung ano, pang merienda.
Sige, sige. Magkano po? 50. Saka po tubig. Ay, gano'n.
1.5? May 1.5 po kayo?
Kailangan natin.
1.5?
You know, yung mega o kaya yung lemon.
Pwede na yun.
Yung bote mabigat yan.
Ha?
Para isahan lang sana.
Lalim yun.
Isang 1.5 lang.
Yun na lang, 1.5.
Sakto na yun sa atin.
Yung gayon lang malaki.
Sige na po, yun na lang.
Ilan?
Isa. O dalawa.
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 Dalawa pong ano.
Maliit lang sa akin.
RC at lemon, tag-isa mo na po.
Sige, RC Lemon. RC Lemon.
Ayan mga kalingap, at papunta kami doon kila nanay at kila Janelle. Kung saan po sila ngayon nag-uuling. Grabe, bundok na naman po ang ating pinuntahan. Malakad po tayo mga kalingap ng malayo-layo na naman. Siguro po yung mga ano ito, mga 30 minutes na lakad. At may dala po tayong merienda. Yan mga kalingap po. Merienda. Kasi mapagod po ang mag-uling.
Ito po. Tuturuan po natin sila kung paano mag-uling.
<laughs>
Kita ako ng mga bayo. Underground.
Lalim ano?
Pero saan ang daanan sa ilalim?
Lalim ng sapa.
Saan ang daanan yung sapa na yun dito? Underground yung sapa. Ay, grabe. Yan pala ang gawa nila.
May mga taniman po.
Sipag. Paputol-putol lang ng kahoy. Galing.
Ayan. So, dito po sa kanan, makikita natin. Yan po sila na ano hindi araw-araw. Dito ko pala ng dito. Ay, hindi. Ay, grabe guys, sobrang pagpipikit. Walang alalay hanggang sa ligo ng kalabaw po.
Yung mga kalingap po, ang ganda dito.
Ay, sarap.
Kabila ng sapa.
Ay, nawala na nakapula.
Kumba. Ang tawag po dito sa amin ay kumbahan. Pwede po itong taniman ng mga gulay.
Kapag ganito ano, ano pa rin.
Taba ang lupa dito.
Kapag po ano.
Pag napapalibutan ng sapa.
Maputik yan. Buti na lang may dala akong tsinelas.
Ito lang guys, dahan-dahan lang. Ito lang guys.
Na? Ito yung bato din? Hindi.
Hindi, kaya ko.
Hindi, lalagay na lang ako. Lalagay ko ng bato.
Mas malaki pa ba bato dyan?
Hindi, hindi.
Maliit.
Walang bato.
Maliit.
Ayos lang, oh, wala kang dadaanan. Ano, mababasa din po dito mga kalingap sa kabila. Oh.
Tapos,
Ganito kami mag-mission mga kalingap. Grabe.
Walang takaw.
Obligado magbubad ng sapatos.
Hindi kaya sige. Delikado.
daan na.
Sabi ko pa sa'yo, magdala kang tsinelas.
<laughs> Alin?
Mababasa yung ano niyo, kuya.
Yung mga kalingap ay
Ang ginamit. Yan guys, nasa kabilang ibayo pala sila nagpipiknik. Grabe. Ang ganda dito ah. Ang galing.
yan mga kalingap, at pagkatapos naming maglakad ng mga 20 minutes, dito na kami. Naglalakad pa din. <laughs> Ayan, may mga cut pa po ang video niya mga kalingap. Hindi pa po yan totally tuloy-tuloy.
Dandanan ko yan. Maputik. Pag napadas tayo dyan. Yan lang yan, parang hindi pinapadlas tayo. Mas dito dito.
Parang sino mo pa lang. Ano dyan? May kahoy. May kahoy po. Hindi kahoy po dito. Ba? Mahirap ito puntahan. Hindi ko alam kung itong bahay na ito. Kaya punta pa. Ano itong motor ni Eli?
Ayan na, kikita ko na yung kanilang tinabasan.
Ano? Ay, yun na oh. Yan. Ano ba yun? Ay, nagpatawa. Ang bagal. Ang bagal na. Tanda mo. Parang dito na sila nag-uulong.
Malayo pa.
Sila na.
Malayo pa tayo.
Janelle!
Araw, nagpuputol.
Janelle!
Nasaan ka na, Junel?
Hindi, si Janelle nasa taas ng puno.
Okay. Muna ka na, Romel.
Ikaw na po, ano?
Sige na.
Ikaw na. Ako na po yan.
Hirap maglakdang ay.
Yan, yan. Ano na tayo?
Bundok. Bundok Bagakay.
Bira.
Tinutulak mo ako magbalik.
Ayaw ko nga pinagkukunan ni Lola. Ayun na, may nakikita na ako matanda.
Panis. Uy, yun ang
Saka
Mga kalingap po, yung kanilang uulingin. Ano pala po ito mga kalingap? Tinaniman na pala po ng mga nyug. Ginamasan lang nila kung saan tinabasan. Pinutol yung mga kahoy at uulingin po para itong mga nyug po ay makabilo po ng paglaki. Ayan o, kasi natutuyo po yan pag nakakandungan ng mga kahoy. Pag po yan ay nalililuman. Siguro po itong mga nyug na to, mga 3 years na to. Ayan o. Ang lawak po mga kalingap ng kanilang tinabasan. Grabe, sipag talaga nila. Sipag talaga nila Janelle. Tsaka ng nanay, tsaka nila Jubilin. Oh, grabe. Tinabasan nila to. Lawak. Hanggang dun po yan mga kalingap. Kung yung mga tuyo pong dahon, kung papansin nyo, mula po dun. Ayan o. Ayan, at andun po sila sa taas. Bundok po ito mga kalingap, ano. Ayan o. Nasa bundok po tayo ngayon. Dito po sa pinag-uulingan nila. Ayan o, grabe. Lawak oh. Grabe po talaga po ang sipag nila mga kalingap. Siguro po ito mga, kung tatabasan po ito nila lang, siguro kung sila-sila lang, mga isang linggo ito nilang tinabasan. <clears throat> Kasi mga veterano pong magtatabas, estimate ko po mga 3 days itong tabas. Sa mga veterano na po yun. Kasi grabe po, daming lawak po, ang haba. Ayan, mula ang lawak, ang haba po. Pati po doon sa dinaanan namin kanina, sa unahan pa po nun. At may mga ransas pa pala po dito. May mga tanim pala po na ransas, tapos mga punong nyug. Kaya talaga pong kailangan pong putulin yung mga kahoy po na <clears throat> kumakalat, yung mga bangyasan, para po makabelo ng paglaki yung mga nyug. Kasi pag nakakandungan po talaga yan, hindi po yan nalaki, napipigsot. Ngayon mga kalingap, ganito po pala ang trabaho nila dito. Nakakabilib naman. <clears throat> Nakakabilib po sila mga kalingap. Lawak ko, hanggang doon po yan, oh, kabila. Ayan mga kalingap, at balik tayo doon sa taas. Punta natin sila.
Inay, ako muna po magputol ng kuyaw-yaw, Ayoko muna po, si Janelle muna. Ayan.
Ayan ang nagpuputol kanina dito, oh, pagdating.
Okay, Ate Jovelyn muna po. Ha?
Kaya pinagparapaipon ko naman at kahit pagdating niya, sabi niya, mapunta yan dito.
May merienda na kayo.
Hindi na sila nagreklamo pag ano.
Ay, di yan.
Ayun, meron pang tira.
Okay lang sa kanila ng ganito.
Abay, iminulat ko sa kanila ang
Ito na pala eh.
Ayan mga kalingap, at kami pauwi na.
Parang mas malalim nga dito pag ang dalo.
Ay hindi pwedeng dumaan pala dyan.
Malalim nga dito, huwag yan.
Maano pala eh, maputik.
Malabag tayo dyan.
<laughs> Malubog. Ito pala talagang daan. Ayan mga kalingap, at kami pauwi na. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po.
Sheesh! Ay, lalim.
Ayan.
Ang lamig, sarap.
Bye bye.
Ang sarap. Oh, pagod guys. Ang sarap na scouting. Pagod. May kasamang pawis. Talaga legit.
Pawis pati singit ah.
Oo. Solid, solid. Solid, slowly.
Ito tayo.
Oh, sarap. Solid guys. Yes, ito na. Palabas na tayo. Wow.
Ayan mga kalingap, at kami pauwi na.